Good afternoon po.
Good afternoon.
Yes, dito po sa katabi niyo ngayon, ito yung bagong Diwata Pares sa Overload na branch, no?
Sabi nga po nila.
Oo, pero ito na napaka-coincident yung pangalan ng iyong store, which is ito, kumain nga ako, napakasarap naman.
Oho.
So ito po, kailan niyo po na-establish po ito?
Oh, thank you. Ano, actually, ano po to, natayo to nung pandemic. Kasi ako ay isang fitness trainer. Eh, nung pandemic, syempre walang kliyente. Hindi ko alam anong gagawin ko that time. So si Subo, nagtayo po kami ng kusina. Nasa third floor nga kami noon eh, walang alam na nagluluto kami. So wala kaming shop, wala kaming storefront. Meron lang kami kusina at lahat ng orders ay online. Okay, so nung 2013 po ito natayo, pero puro online delivery po kami dati. So ngayon po, nagkaroon na opportunity na makapagtayo ako ng sariling gym. So sabi ko, sige, why not sa tabi ilagay natin si Subo. So yun po yung start nung ano natin, ng store ngayon. Kaya po tayo nagkaroon ng store.
Paano po kayo nag-come up dun sa pangalan po na Subo?
Ano ho eh, parang gusto ko kasi ng pangalan na tumatatak eh. Siyempre pagkakain tayo, di ba, ano sinasabi natin? Subo tayo, di ba? Lagi ko naririnig. So pagdating kasi sa branding, di ba ho, ano siya eh, naghanap ako ng pangalan na tatatak sa mga customer po natin.
Ah, sige.
Basically.
Thank you, sir.
<laughs> Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you very much.
Pabili ako ng Gatorade. Okay?